Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang sa wakas, malapit nang manalo ang kabutihan na laban sa kasamaan. Kahit anong pilit ninyong gawin pagprotekta sa inyong kapangyarihan, ay ang taong bayan na mismo ang babawi nito, at kung dumating ang panahon na iyon, ay for sure sa kangkungan ng bagsak ninyo. Ito nga naging sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos ngang pumutok ang balitang marami pala sa ating kasundaluhan ang kinausap na di umano si General Brawner at nanawagan na sana ay pababain na di umano sa kanyang pwesto ang kasalukuyang Pangulo ngayon ng Republika ng Pilipinas na walang iba kundi si Pangulong Bongbong Marcos Junior Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, kinausap na pala ng ating mga kasundaluhan ng mga A F P retired generals itong si General Brawner na pababain na sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos Junior Ngunit ang problema lamang hindi nakiisa ang nasabing general, ngunit ito'y aminado na kinausap siya ng ilang mga kasundaluhan at mga retired generals. Dahil nga dito ay marami sa ating mga kababayan ang nagsasabi na kaya naman daw hanggang ngayon ay nakaupo pa rin sa kanyang pwesto ang kasalukuyang Pangulo ngayon ng Republika ng Pilipinas dahil pinoprotektahan pa rin ito ng mga kasundaluhan at mga kapulisan. Dagdag pa nila ay matagal na daw di mo mulat na marami sa ating mga kababayan, kaya naman nananawagan sila lalong-lalo na kay General Torre na dapat ay gawin na nito ang nararapat hindi lamang para sa kanyang sariling interes, kundi maging sa kapakanan ng sambayanang Pilipino na hanggang ngayon ay patuloy pa rin naghihirap. Ayon pa sa official post ni Jay Sonza, umamin na rin sa wakas si General Romeo Brawner sa tunay na damdamin ng mga sundalo. Kaalisan ng bayan nito ang pag-amin ng A F P Chief of Staff na kinausap na rin siya ng mga retired generals and senior officers kaugnay sa hangarin nilang pababain na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at alisin ang palasyo ng Malacanang. Clarification on the U P I's meeting with General Brawner. The leader of the United People's Initiative, U P I, recently met with General Brawner and his entire battle staff. We wish to clarify that this meeting was not intended to persuade him or the Armed Forces of the Philippines or A F P to act against the government through a coup d'etat or any similar action. If that were our objective, we would not have publicly announced the meeting in the first place. Our purpose was simple: to formally introduce ourselves and presented the U P I's advocacies. We explained that U P I is non-political, non-partisan, and non-violent and law-abiding movement focused on fighting corruption.
This was necessary in light of the misleading reports portraying our cause otherwise. We also shared with him the sentiments of the ordinary Filipinos, including many within the A F P ranks, who are disheartened and widespread corruption. General Brawner assured us that hindi kami bingi, hindi pipi at hindi bulag. He reaffirmed that the A F P constitutional mandate is to protect the people and that they will continue to fulfill their duty. We respectfully urge him to speak out against corruption more firmly, not only through press releases but with stronger and clear positions, and if this is to be taken in inciting revelation or rebellion, then we are prepared to face the legal process. Mabuhay ang sambayanang Pilipino. End quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted sa organizer ng Maisug Rally laban kontra korupsyon sa administrasyon Bongbong Marcos, magsabi lang kayo at agad-agad magtitipon ang milyong Pilipino na bukas sa usaping government negligence to the people of the Republic of the Philippines. Resign now our people power to Malacanang fall. Masyado kayong loyal sa Pangulong Bangag, hindi nyo ba alam na traidor yang Pangulo nyo? Ginagamit lang kayo habang nagpapakinabangan kayo. Lesson na yung ginawa niya kay Vice President Sara, Pangulong Rodrigo Roa Duterte, Torre Zaldy Co at Martin Vic Rodriguez at iba pa. He is a great user at walang utang na loob. Ayaw ni Brawner kasi nga nagkaroon siya. Kung talagang tagapagtanggol kayo ng batas, garapalan na pagnanakaw, walay pa din action. Isa lang ibig sabihin yan, puno ang bulsa, nakakahiya kayong taong nabayaran, nagpapasahod sa inyo. Yung binigay sa inyong pera din ng taong bayan yan. Nako, masakit maningil si Karma Boy. Tandaan mo yan, doble-doble ganti sa'yo. Masama pa baka sa buong angkan mo, gaba di magsaba. End quote.
Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng unofficial Bato Solid Supporters. Uh, pahayag ito ni Senate President Tito Sotto tungkol sa liderato ni Senator Lacson as chairman ng Blue Ribbon Committee. Liderato ni Lacson sa Blue Ribbon Committee mahirap umanong pantayan ayon kay Sotto. Naniniwala si Senate President Tito Sotto na mahihirapan silang makahanap ng senador na kayang pantayan ang pagiging pinuno ni Senator Ping Lacson sa Senate Blue Ribbon Committee.
Other than Senator Lacson? Question mark. There are three or four members of the Senate who I think will be able to handle it also. Mahirap sundan yung footsteps ni Senator Lacson. Wika ni <laughs> Sotto. Ano ba ito? Nagpapatawa? <laughs> Parang nasa noontime show lang kung si Senator Bato pa. <laughs> Huwag naman gawing parang noontime show, na gimmick-gimmick lang. <laughs> Nako, nasaktan doon si Senator Sotto yung word na parang noontime show lang ang uh, noontime show lang ang Senado ba? Kasi, kailan ba yun? Nung issue ng pagkakulong ni Engineer Bryce Hernandez, isang tawag lang ng dating Speaker Romualdez, pumayag na si Sotto na hindi na ibalik sa Senate Custodian Kwan, kundi pinakulong na lang sa P N P Custodial Center. Kaya umalma ang mga kapwa niya senador sa minority. Oh, nung nirereklamo siya, anong sabi niya? Mamatay sila sa sama ng loob. Gimmick lang yan ng minority. <laughs> Gimmick. Kaya pumalag si Senator Bato na huwag niyo naman gawing noontime show ang Senado. Walang gimmick-gimmick dito. Uh, nagrereklamo kami dahil lumalabas na ngayon ang Senate President. Uh, impression ng taong bayan, naging tuta ni Romualdez. Okay na, balik tayo dito sa ano. Kung maganda pa ang pagdala ni Senator Lacson sa Blue Ribbon Committee hearing, ah, yeah, hearings, eh bakit siya ireklamo ng kapwa niya senador? Eh lumalabas ngayon ha, uh, sa komento, pahayag ni ex-Senate President Drilon, yung pagre-resign ni Senator Lacson is King's Gambit. Ang ibig sabihin, nagsakripisyo na lang si Senator Lacson dahil ayaw niyang matanggal si Senator Sotto as Senate President. Kung ito, kay observation, opinion ito ni Senator, ex-Senator Drilon, ha? Pag hindi nag-resign si Lacson as Senate President, eh baka maraming kakalas sa mayorya, sasama sa minority at magkaroon ng change leadership. Kaya naging sakripisyo si Senator Lacson para huminto yung grumbling. Grabe na yung grumbling. Example, Senator Zubiri, sabi niya, I'm not happy with the Senate leadership anymore. Sumama ako sa majority bloc, believing na mas mapaganda ang takbo ng Senado, but what is happening now? Lalong gumugulo. Dahil ang Senado, naging bulag na sa katotohanan. Ang bigat na paratang yun. Ang bigat na ano, coming from Senator Zubiri. O ngayon, mahirap <laughs> pantayan ang liderato ni Lacson ayon kay Sotto. Siyempre, mahirap talaga. Bibihira ka makakita ng ganyan na loyal friend na kusang... So dito ako, medyo saludo ako kay Senator Lacson dahil hindi siya kapit tuko sa posisyon. Handa siyang magparaya, magsakripisyo para sa kanyang kaibigan. A real friend indeed. Okay? So, ito na ngayon ang question. Sino yung pwedeng papalit? Sabi niya dito, may three or four members of the Senate who can handle it also. Oh, yung lumulutang, Kiko Pangilinan. Naku, huwag naman sana.
Hindi ako pabor kay Senator Kiko Pangilinan dahil known anti-Duterte siya. Pag siyang mag-handle niyan, baka lahat na ng kasalanan isisi sa mga Duterte. Ang sentro, focus na ng investigasyon, papunta na sa panahon ng Duterte. Dalawa ang, in my opinion, ang pwedeng papalit kay Senator Lacson. Pwede si Senator Miguel Zubiri, para sa akin ha, at saka si Senator Pia Cayetano. Okay, bakit Pia Cayetano? Kasi naging chairman na siya ng Blue Ribbon Committee noong nineteenth Congress. Itong panahon, pag-upo ng Duterte administration, ang unang chairman ng Blue Ribbon Committee, ang alam ko si Senator Pia Lacson. Later on, nag-give way siya, ibinigay kay Senator Tolentino. O, abogada yan. Tingin ko, patas yan. Senator Zubiri, mas okay pa ako. Bakit? Napatunayan niya na ang kanyang independence, hindi siya kayang diktahan. Uh, look, nung People's Initiative, nung nineteenth Congress, gusto nilang apurahin ang People's Initiative o Charter Change, uh, gusto nilang isabay yung plebisito, baguhin ang ating konstitusyon, isabay sa May twelve, uh, May twenty twenty-two election. Hindi nila nakayang diktahan si Senator Zubiri. Kaya sinibak siya, nakudita. Kaya sabi ng senador, hindi ako sumunod sa utos ng mga powers that be, kaya sinibak ako. Yan ang mga pwedeng ilagay mo dyan, yung wala nang ibang iniisip kundi ang kapakanan ng taong bayan, bahala sino ang masasagasaan. Dito ngayon, sa leadership ni Sotto and Lacson as, uh, Lacson as Blue Ribbon, napapagkamalan sila dahil yung indefinite postponement ng Blue Ribbon, parang pinoprotektahan nila si Martin Romualdez kasi nung lumabas na si Er, Or, Orly Guteza, nataranta na sila. Hindi na nila makontrol ang script kung ipagpapatuloy ang hearing. Yun ang perception ng taong bayan. Kaya, reklamo ang mga senador. Hmm. So, matutuloy pa ang resignation ni Senator Lacson? Wala pang kasiguruhan yan ha. Announcement lang niya yun nung Sunday. Eh ngayon, tumahimik na. Totoo bang magre-resign? I don't know. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Ang Balita Ngayon. Tungkol ito sa bulong-bulungan na baka may kudeta sa Senado ngayon, baka masibak na rin si Senator Tito Sotto as Senate President. Sito, may pahayag ang Senate President. Sabi niya, Sotto, kumpiyansang di matatanggal sa pwesto. Wow! Sa gitna ng lumalakas na usap-usapan tungkol sa panibagong kudeta sa Senado, nananatiling matatag ang loob ni Senate President Tito Sotto na nagsabing tiwala siyang hawak pa rin niya ang suporta ng mayorya ng mga senador. Ito ang sabi niya, I am very confident. Pahayag ni Sotto matapos kumalat ang mga ulat na posibleng palitan muli ang liderato sa Senado. Sa gitna nito ay si Senator Cayetano kamakailan lamang ay nanawagan ng sabay-sabay na pagbibitiw ng lahat ng matataas na opisyal ng gobyerno, kabilang ang Pangulo, Vice Presidente, mga senador upang magbigay daan sa isang snap election sa gitna ng lumalalang kawalan ng tiwala ng publiko sa mga institusyon.
Sa kasalukuyan, umuugong umano ang tensyon sa loob ng Senado habang naghihintay ang publiko kung may katotohanan ba ang mga bulong-bulungan na may magaganap na lihim na galawan upang gawin, agawin ang liderato. Okay, so mamayang hapon, malalaman natin ang katotohanan kung mayroon ng change of leadership sa Senado. Uh, kung ako ang inyong tatanungin, based sa mga nabasa kong comments at dinugtungan ko na rin nagtugma, umamin mismo si Senator Lacson na hindi na maligaya ang ibang mga senador sa majority bloc tungkol sa pamamalakad ng Blue Ribbon Committee hearing. Si Senator Zubiri mismo ang nagsabi na hindi na siya maligaya sa Senate leadership. Mabigat yon dahil House Majority Leader siya. I am willing, I am ready to support any candidate uh, for Senate presidency. Senator uh, J B Ejercito nagsalita rin. Uh, plinano ko nang, binalak ko nang umalis sa majority. Okay, so ganito ang nababasa ko, pananaw, opinion. I'm not sure about this. Si Senator Lacson naging nagsakripisyo para maapis yung mga nagrereklamong senador tungkol sa pamamalakad sa Senado. Kasi ang alam ko, number one na contentious issues yan, yung, yung takbo ng uh, Blue Ribbon Committee hearing na medyo naiiba. Kaya ang mga senador umalma. Ah, so, ganito, compromise. Okay, mag-resign ako. Yan ang ginawa ni Lacson. Kasi kung walang namumuong tension sa loob, hindi basta-basta mag-resign si Senator Lacson. Ano yan eh, mula't simula anti-corruption crusader na siya na dati nung una, bilib na bilib ako sa kanya. Saludo ako. Uh, pasensya na lang, may mga subscriber ako na nagsasabi na, General, please naman, wag mo nang sabing uh, bilib ka kay Lacson. Well, please respect my opinion. Kung ayaw nyo kay Lacson, okay lang. Ako naman, nung una, pakinggan nyo, nung una, bilib ako. But ngayon, nag-question mark na ako dahil biglang nagbago ang ihip ng hangin, yung kanyang pamamalakad sa Blue Ribbon, maganda ng simula, paglabas ni Master Sergeant Orly Guteza, nagbago. Kaya, uh, ano yun, ah, nabawasan na. Hindi naman totaling nawala, nabawasan na yung paghanga ko kay Senator Lacson. Kasi naiba na talaga ang takbo. Nakakapagtaka. Na imbes na i-follow through yung testimony ni Master Sergeant Guteza na ako naniniwala, personal opinion, naniniwala ko tama yung sinasabi ni Master Sergeant Guteza. Imbes na i-follow through yun, wala. Ang pinagtuunan, yung notary public, hindi naman lang pinatawad yung abogada nga nag-deny, tapos pinaimbestigahan tuloy ang background investigation, mamaya indefinitely suspended ang ano, wala na.
Nag-iba na ang ihip ng hangin. Kaya may nag-text sa akin na isang P M R General, Twistar General. Malungkot siya. Sabi niya, Magalong has resigned. Now, Lacson also resigned. Ano? Ma- malungkot siya. So makikita nyo na itong dalawang anti-corruption crusader, unang umalis si unang umalis si Mayor Magalong sa I C I, umalis din si Lacson sa Blue Ribbon. Ano nang mangyari ngayon sa atin? Tapos ang balita, Kiko Pangilinan ang ilalagay. Delikado. Anyway, ayan. Dahil sa ginawa ni Lacson, umalis siya, siguro, ah, siguro aking pananaw lang, naapis na. Wala na yung galit ng ibang majority senator. Okay na lang. Hindi, hindi na kami kakalas sa majority. Maintain pa rin si Senator Sotto as Senate President. Yan. Yan ang isang posibilidad. Stay, stay put pa rin si Senator Sotto. Anyway, uh, ang importante dito sa akin, hindi naman sinong mag-Senate President o ano. Importante yung laban natin sa korupsyon. Dapat ituloy. Importante yung Blue Ribbon Committee hearing matuloy. Ano ba yung indefinite suspension? Pag hindi na nila itutuloy ang uh, Blue Ribbon Committee, wala na. Alam na. Alam na this. Alam nyo na. May pinoprotektuhan. <laughs> May sa yung sabi ni Senator Imee na ayaw nila uh, may madamay pang iba. Dapat Zaldy Co lang ang madamay. Tama na. Wala na. So, good luck kay Senator Sotto. Kung magtuloy kayong Senate President, sana may patutunguhan itong Blue Ribbon Committee hearing nito. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng Daily Tribune uh, two hours ago. Ito ang uh, pahayag ni Usec Claire Castro sa panawagan ni uh, Senator Alan Peter Cayetano na mass resignation of all elected public officials. Sabi, title, eh, di, mauna ka, Palace Press Officer, Attorney Claire Castro, challenge Senator Alan Peter Cayetano to lead by example after he called for snap elections, urging all government officials to resign. Castro said if Cayetano is serious about sacrifice, he should step down first. She also reminded the public of his unfulfilled campaign promises, including the long promised ten thousand aid per family. <laughs> Grabe talaga. Oh, ito yung exact word ni Auntie Claire. O di, you start, do it now. Mauna ka para maging model ka, talagang sakripisyo ka. <laughs> Usual Auntie Claire style. Oh, ito naman yung suggestion lang ni Senator Alan Peter Cayetano. What if we all just resign and allow a snap election? Pagpasensya na lang natin. Si Usec Claire Castro, ganyan talaga siya magsalita. Lalo na sa isang Cayetano na makita mo naman na tumutulong sa mga Duterte. Now, tignan mo yung Senate resolution urging I C C na i-house arrest na lang si P R R D. Ang main author niyan, si Senator Alan Peter Cayetano. At dahil sa galing niya, marami siyang na-convince. Ilan ba? Anim ata sila nga co-authors.
Marami sila nag-co-author. And then, siyam ang bumoto, pabor sa resolution. Kaya napakalaking bagay yon. Senate resolution para sa house arrest ni P R R D. Kaya lang, depende kung anong aksyon doon ng I C C. Basta, napaka-klaro ang paninindigan nitong si Senator Alan Peter Cayetano para sa hustisya ba, para sa dating Pangulo, respeto. At dahil dito, yun na, suggestion lang naman. What if? Kasi nakikita ni Senator Alan Peter Cayetano na wala na, mababa na ang trust ng taong bayan sa gobyerno. Pati nga ang Speaker of the House ngayon, si Bojie Dy, inaamin niya na mababa na ang tiwala ng taong bayan sa ating government institutions. Ako, sa dami kong nakakausap, yan ang usap-usapan. Pati mga classmates ko ha, uh, nasa abroad sila. Dati, wala silang kahilig-hilig sa politika. Ngayon, ang mga post na nila tungkol sa korupsyon. Nakikialam na sila, na, nagising na ang kanilang uh, kamalayan na grabe ang nangyayari sa Pilipinas. Although nasa abroad sila, but ang puso nila nasa Pilipinas pa rin at uh, nandidiri sila sa nangyayaring korupsyon sa bansa at nakaka, ano na talaga. Tapos sa podcast pa ng Pangulo, sinabi niya na he was so shocked sa gravity ng korupsyon ngayon. Akala lang daw niya, ano lang, kaunti-kaunti lang ang korupsyon. Kaya pala, yung ganong style niya, akala niya kaunti lang korupsyon, complacency ang tawag yan, relax. Inabolish niya ang Philip, uh, Presidential Anti-Corruption Commission, uh, believing na everything is all right. Uh, wala lang, sige, business as usual, bagong Pilipinas. Every time na may SONA, magmayabang sa kanyang nagagawa. <laughs> At ipinagmayabang na ang flood control, five thousand five control projects na napak-check ng Katrina ngayon, booking, na shock sa, na nabigla. Ganyan na kalala ang corruption sa bansa. Anyway, snap election. Kanya-kanya ng pananaw. Senator Lacson, sabi niya, I do not agree. Hindi yan ang solusyon. Sino pa? Si Senate President Tito Sotto, sabi din niya, walang constitutional basis ng isang snap election. Kaya lang may isang pabor. Dating Solicitor General Hilbay. Uh, nakabasa ko ang post. Pabor siya. Ang kondisyon lang niya, magkaroon ng caretaker government. Hindi pwede na snap election, Bongbong Marcos pa rin ang presidente. Maganda yung kanya. Sino yung caretaker government? Leni Robredo daw. Eh paano kung tatakbo rin si Madam Leni? So, sino ang magki-caretaker government?
Well, ito, suggestion lang man, proposal lang ni Senator Alan Peter Cayetano, it's the decision lies on the President dahil siya yung siya yung china-challenge. At kung ang Marcos Senior noon pumayag sa isang snap election, eh bakit hindi ngayon? Ako, payag ako, basta ang laban lang, president lang. Kasi it all depends on the leadership. Kung bakit tayo nagkakaganito ngayon dahil mahinang mahina ang ating leader. Yun lang ang pananaw ko. Kaya tama, tama, hindi tayo naniwala kasi kay Tatay Digong noon nung sinabi niya na weak leader yan. Eh ano, matigas ang ating ulo. Ibinoto pa rin natin siya. Dito ngayon, napatunayan yung kanyang ano. Hindi niya alam yung command responsibility. Naghuhugas kamay pa rin siya. Akala niya malinis lang siya. Wala siyang kinalaman sa korupsyon. Yun lang mga alyado niya. Eh, ikaw ang presidente. Pinirmahan mo ang twenty twenty-five national budget na most corrupt budget in our nation's history. Dapat makinig siya kay Justice Antonio Carpio na nagsabi na may pananagutan ng presidente itong most scandalous corruption uh, event in our nation's history. Ito ngayon, yung pinirmahan niyang budget. Uh, kuno, nagbeto siya. Ang bineto lang niya, twenty-nine billion. Ang pork barrel o budget insertion na pinirma niya is four hundred twenty-one billion na halos lahat nagamit para sa flood control project. So, good luck! Magre-resign kaya si Senator Alan Peter Cayetano? Hindi naman, nag-suggest lang siya. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ni Congressman Kiko Barzaga thirty-nine minutes ago. Response to a statement made by House Speaker Bojie Dy. Ito ang pahayag ng speaker, ha, bago lang. Sabi niya, tungkol sa tiwala ng taong bayan sa institusyon, lalo ng Kamara. Masakit mang tanggapin, talagang bumaba ang tiwala ng taong bayan sa ating institusyon, sa Kamara. Pero ito rin ay paalala na mas kailangan nating pagbutihin ang ating trabaho. Yan ang pahayag ni Representative Bojie Dy, ang bagong Speaker of the House. So anong response ni Congressman Kiko? Ito, grabe, sampal sa mukha. Hi. Pati nga ikaw, may plunder case. Paano namin pagkakatiwalaan ang Kongreso kung ang House Speaker ay corrupt? Grabe. Sampal sa mukha. Grabing tapang ng batang kongresistang ito. Kahit na pinaparatangan na may sira sa pag-iisip, <laughs> marami ang dumidepensa sa kanya. Isa si, may po si Doctor Lori Badoy, Loren Badoy. Sabi niya, Congressman Barzaga has the most stable mind in Congress. <laughs> Ganon din si Attorney Rowena Guanzon. Take note ha. Di kalidad yan, Attorney Rowena Guanzon. Harvard graduate pala itong si Attorney Rowena Guanzon. Grabe. Sa, uh, I think, nineteen ninety-five ba siya nag-aaral sa Harvard? Uh, naging, ano siya, class marshal. Pa- parang president, class president <laughs> siguro. Oh.
Talagang hangang-hanga si Attorney Rowena Guanzon kay Speaker Martin Romualdez. Mga retired generals din. May mga nababasa akong post. Humahanga kay Congressman Kiko Barzaga. Eh, Senator Lacson, wala eh. Sinasabi niya lahat daw ng nakakausap niyang local officials sa Cavite nagsasabi na may diferensya sa pag-iisip si <laughs> kay Congressman Kiko. Ang banat naman kay Lacson na only psychiatrist can diagnose, can sila lang magsabi ng isang tao may problema sa pag-iisip. Bakit? Uh, psychiatrist ba ang mga local officials sa Cavite? Yun ang tanong eh. Napaka-weirdo kasing mag-isip itong batang ito eh. Talagang uh, kakaiba ang takbo ng kanyang isip. Kaya ito, wala siyang takot. Oh. Yung plunder case na sinasabi niya, may nabasa akong post, uh, Vice Governor pa ata itong Bojie Dy sa Isabela. Isabela, yes, Isabela. Sinampahan na siya ng kaso na plunder. And until now, hindi pa nare-resolve yung kasong plunder. Oh. Ipinalit siya as Speaker of the House, kaya lang, ang pumili sa kanya si Martin Romualdez. So, paano mo ngayon uh, masasabi na bagong, bagong kwan ito, bagong leadership na, eh mismong Romualdez ang nangampanya sa kanya. Kaya ako, personally ha, wala akong kabilib-bilib dito sa bagong Speaker of the House. Okay. Next, uh, ano tayo, maiba tayo sandali ng topic. Martin Romualdez. Nasaan na siya ngayon? Kahapon, may mga post na lumabas sa social media, nasa Dubai, United Arab Emirates na daw siya. Tapos, may mga post na lumabas na ang kampo ni Congressman Martin Romualdez humihingi ng travel clearance sa Kongreso para fourteen days magpunta sa ibang bansa para magpagamot. Ang tanong, where is transparency? Nasaan na ngayon si Congressman Martin Romualdez? Ang House tahimik. Baka matulad tayo noon kay Congressman Zaldy Co, habang pumuputok ng balita sa flood control anomaly, biglang nawala ang uh, Zaldy Co. Tinatanong itong si spokesperson Attorney Abante, sabi niya, hindi ko alam. Hindi ko alam. Hindi niya alam. Later on, na-confirm na nasa States na si Congressman Zaldy Co, di umano, nagpapagamot, sakit sa puso, na wala naman silang maipakitang medical records signed by a competent doctor na nagpapakita na meron siya talagang sakit. Hmm. So, nasaan ang transparency ng House? O, ngayon, ang I C I nagbitiw ng salita, announce na sa susunod nilang hearing, iimbitahan na nila si Congressman Martin Romualdez to include Zaldy Co. Pagkatapos nun, wala na ulit. Na, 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 nahilom kung sa Bisaya. Tumahimik. Tapos sinabi na, <laughs> ano ito?
Private hearing. Ang dami nang nananawagan ngayon na dapat i-live nila ang hearing. Isa dyan, may na uh, nagpadala sa akin ng uh, post. Uh, pasalamatan ko pala ang aking mga subscri- ano, kaibigang researcher, si Eudora at Chris Torres. Napag-alaman ko na sa isang interview, si dating ombudsman uh, Conchita Morales Carpio nananawagan sa I C I na i-live nila ang kanilang hearing. Pati si Senate President uh, Sotto nananawagan din na i-live ang I C I hearing. Bakit takot nilang i-live? Oh. Mag, nasaan na ngayon si Romualdez? Inihintay ba nilang makalis bago nila i-live? Wala. Transparency, transparency naman kaya. What's the use of creating I C I kung ayaw niyong ipakita sa taong bayan ang ginagawa niyong investigasyon? Useless ang I C I na yan kung i-private hearing ninyo. Ano ba naman to? Anyway, oh. Sige, mababa na talaga ang tiwala ng taong bayan sa Kongreso. Mabuti naman at ina-acknowledge ng Speaker of the House. Salamat dito kay Congressman Kiko Barzaga na matapang na nagsasalita para sa parang boses na siya ng taong bayan.
At yun nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.